Ito pala yung unang araw ng kasal ng Pinay dito sa Pakistan. Naka-white dress pa nga siya. Suot niya pa yan nung hapon kasi nika nila nung hapon. Ngayong gabi naman ay Mehndi night nila. Maya-maya nga ay nagpalit na siya ng outfit. Ito nga ang isusuot niya sa Mehndi. Kadalasan na na-attendan ko ditong Mehndi night, ganyan talaga ang dress nila, kulay orange. Kadalasan pala ng Pinay na kinakasal dito sa Pakistan ay 2 days lang ang kasalan. Pamaya-maya pala ay lumabas na kami. Ayan nga, isa ako sa humawak nitong talukbong. <laughs> Ewan ko kung ano yan, baka hindi masipon ba, ganun. <laughs> Baka kaya hindi para hindi mahamugan. Oy, adjust ko lang yung para hindi masipon, ha? Tapos ayan pala yung labas ng bahay nila. Ayan ang mga pailaw. Kaya pag makakita ka ng ganitong bahay dito na may pailaw, ay sigurado yon may kinakasal, may ikakasal. Ang dami pala sa inyo nagtatanong tungkol sa bride at saka sa groom, kung ilang taon na, kung single ba yung bride, ganito, ganyan. May mga interview naman ako sa kanila. Ngayon, yung mga tanong nyo na wala doon, ay wag nyo na akong tanungin kasi nahihiya naman ako na ako sasagot ba? May mga nagsasabi din na malungkot daw si bride. Hindi malungkot yan, mga kapanay. Masayang masaya yan. Silang lahat. Kaya nga lang kasi, ang turo kasi sa kanya ng kanyang mga sister-in-law ay wag ngingiti ng malaki. Little-little lang. <laughs> Ayan na pala ang groom, paparating na. Yung mga tinatakpan ko ay mga sister-in-law niya yan, ha? Kaya alam niyo na. Dito kasi sa Pakistan, hindi talaga sila sanay na ngumingiti ng malaki. Kahit ako dati naman, ay sinasabihan ako ng mga hipag ko, pag picture-picture, ano lang daw, little lang daw yung ngiti ko. Eh, nasanay na lang sila sa akin ngayon na ganun pala talaga akong ngumiti. Yung sagad, yung litaw, pati gilagid. <laughs> Kaya nga, hinahayaan nila ako. Pero sa pagtawa ko na malakas, minsan ang asawa ko ay sinasaway pa rin ako noon. Pag napapalakas ng todo, sinasaway ako. Pero ewan ko ba, hindi ko talaga mapigilan. Hindi ko naman siya sinasadya eh. Ganun talaga akong tumawa. Tapos sabi ko nga sa asawa ko, eh kung pati pagngiti ko at pagtawa ay pagbabawal mo, parang napakalungkot naman na ng buhay ko noon. Kaya ngayon, talagang hinahayaan niya na ako kung gaano ako kalakas tumawa. Pag nagkukwentuhan nga kami ni Madam, natatawa ako. "Ay naku madam, baka kaya sabihin ng mga hipag mo," sabi ko, "ay ba't ganito tumawa to?" "Hayaan mo sila," sabi niya, kasi nga happy person daw ako. Pero tinatry ko talagang pigilan. Kaya kahit papano, little-little tawa ko. <laughs> Eto pala yung mga videographer. O, tingnan nyo, oh. Binibidyo niya yata ako habang binibidyo ko sila. Akala mo, di kita papatulan na mag-videohan tayong dalawa. Hindi ko na pala inabutan yung sayawan kasi nga ay sobrang late na ito. Mag-aalas 12 na ito. Ay sobrang aga na pumunta, alas 8 kasi nasa invitation.
Eh, nagsimula sila ay 11:30 na. Ang sabi ko nga sa kanya ay hindi ko na mahihintay, madam, yung sayawan kasi kailangan ko nang umuwi. At babiyahe pa kami eh. 41 minutes yata layo namin sa kanila. Ang sabi nga ng mga hipag niya ay dito na daw kami matulog. Ay ang sabi ko naman ay hindi nga pwede kasi nga hindi naman ako nagpaalam na dito matutulog. Baka pala may magtanong, walang pagkain, madam? Nung dumating kami ay mga 8:30 siguro pinakain na kami. Kaya nga lang hindi ko na kasi na-video dahil kaharap ko yung mga kamag-anakan niya, nahihiya ako. Meron din akong hiya ba? Kung ano yung napapanood yung pagkain sa mga ina-attendan kong kasal, ganun lang din naman yung handa nila. Masarap din, di ba nga? Kaya nga gustong-gusto kong uma-attend sa kasalan kasi nga namamantikaan ang nguso ko ba? <laughs> Ang sarap, lalo na yung chicken. Yan palang sweet na yan sa harapan nila ay isusubo yan sa bride saka sa groom. Sinimula na pala nitong magulang ng groom. Susubuan nga nila ng sweet yan at saka papahiran ng mehndi. Pagkatapos, aabutan ng pera. Yan na babae pala ni bride yung katabi niya na yan, ha. Hindi ko na isinama yung mukha niya sa video kasi lalagyan ko lang din naman ng sticker. Pamaya-maya nga ako na ang umakyat kasi nga uwing-uwi na ako. Madam, ako na, ako na kako. Eh kaso si Usman naman na nagbibideo dyan. Hihiluhin lang kayo ni Usman dyan kaso Zoom. At bago ko nga gawin ang seremonya, ay ayan, picture-picture daw muna at video. Kaya todo smile muna tayo. Smile na maliit lang. <laughs> Ayan, no, hindi labas ang ngipin. Sayang nga, eh, kung maaga nagsimula, nagpakitang gilas sana ako dito sa sayawan. Magcha-cha sana ako dito. Kamukha ko pa naman si Ryzza Mae. Cha-cha-cha. <laughs> Pag pala parehong Pakistani yung ikakasal, magkahiwalay yung mehndi night ng babae at lalaki, hindi magkasama. Pero dahil Pinay nga siya, ayan, magkasama sila. Pag parehong Pakistani, kunwari, ngayong araw yung mehndi night ng babae, kinabukasan naman yung mehndi night ng lalaki.